Hello, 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 hello. Maayong, maayong kabuntagon sa inyohang tanan. Tanan, tanan, mga boss. Kumusta mo sa inyohang adlaw karong Lunes? Ha? Nakapamahaw na ba ang tanan, mga boss? Kay magsugod na pud ta sa atong adlaw-adlaw nga kalingawan, okay? Sa mga mahilig aning dulaa nga Swertres 3D National, adlaw-adlaw ko nagahatag og guide, mga boss, ng mga hot probables only combination. Sa mga ganahan lang, mga boss, mo sabay, sabay ninyo nga ako ang mga hot combination, no? Disclaimer lang, mga boss, wa tay sure win, no? Wa tay sure win. Kini atoa kay mga guide ra ni. Take note, guide ra ni ato ang gipanghatag. Base ra ni sa ato ang mga computation, mga boss, ha. Wa jud tay sure win dire hang bandaha. Kini atoa kay guide ra ni, ha. Paalala ko lang, may nang magkasinabtanay taninyong tanan. Okay, mga boss, ang atuang result sa 2 PM 769 kahapon ay balik result na, mga boss. Dire sa atuang 5 PM, mga boss, kay 603. Congrats di ay sa atuang nakapamari sa atuang pasakay gahapon. Ako sakto akong tips sa inyo gahapon. Napagitri mo sa atuang pasakay, okay? Ako muna ang gingon ako sa inyo gahapon, mga boss, ha. Ako ang tips sa inyo, ha. Anya dire gabi eh, daog ta. Daog ta sa eskalera, mga boss, ha. Adlaw-adlaw ko naga-remind sa inyo ang eskalera, no. Ay mo kumpiyansa. Ingong pagyud ko gabi eh, nga missing ang 2. Okay? Sa nakapamares lang ana, mga boss, ha. Okay? Before ta mag-start og hatag og guide, mga boss, palihog kog like and then subscribe diri sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay, mga boss? So welcome, welcome sa BOSSREN3DVLOG. Okay? Maghatag na ta og mga guide, mga boss, ha. Di na nato langanon kay udto na. Aton dayon ni sugdan, mga boss, ha. Mag-una ta sa ato ang eskalera karon ang adlaw, basig mag-iska pa, mga boss, ay mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw, ha. Basin di ay mag-iska pa ni, mga boss, ayaw mo kumpiyansa jud. Okay? Atong iska karong adlaw kay 21, 31 312 4 32 and then 4 6 5 809. Okay, TR mo, mga boss, aning atong eskalera, ha. Pag target o rumble mo, mga bossing.
And then ang double natin, mga boss, ay ito ang ating double ngayong araw. Ay magkumpiyansa sa double ha. Ang ato ang 11 911 311, and then itong ating 655 na lagi kong sinasabi na hot ito, mga boss. Sa gusto mag-maintain, i-maintain ninyo ang atuang 655. Okay? Okay na lang jud mo, mga boss, ha? Target rumble og mas maayo mag-rumble ito na lang mo diretso og mopatad mo. Og naa day mo mga tinaguang kombinasyon dira sa inyong kaban o bawal ba na siya? Amo ray siguraduha, mga boss, og patad ha. Diri sa akong gipanghatag, pagpili lang mo, pagpick lang mo og usa na inyuhang kursonada, okay? Ayaw ninyo hutda, pamalihog lang ko, mamalihog ko, ayaw ninyo hutda ang atuang mga kombinasyon ha gipanghatag ha. Pagpick lang mo og usa ka buok, mga boss, okay? May nang magkasinabtanay ta ha. Sa mga ganahan mo sabay ani akong mga kombinasyon, sabay ilang ninyo, mga bossing, okay? Wa tay pugsanay ha sa mga ganahan lang mo sabay. Muna atong trayo karong adlaw ha, mga boss, okay? Natay MCA, mga boss ha, MCA. MCA balik result ni, mga boss ha. Atong MCA kay 832 and then 135, okay? And then 938, 290. Okay, mga boss, pag target rumble mo, masig na may kursunada na, mga boss ha. Atong MCA. Nagpakita maguna sa tuang guide, mga boss. Di lang na ako mag-explain mo nagdire-diretso, mga boss ha, kay muhaba man gud akong video, mga boss. Naot na masabtan ko ninyo ha. Maong di na ako ma-explain og maayo sa inyo ha kay upload ra man gud ni akong mga video, mga boss, di man ni live code. Maong di na ako ma-explain. Okay? Ay naot na masabtan pud ko ninyo. Atong pasakay, mga boss, pasakay, pasakay na ta. Kini atong pasakay, grabe ka power ani atong pasakay kay magi 3 o gate 2 jud ang atong mga pasakay, okay? Ayaw mo kumpiyansa sa atoang pasakay, mga boss, permi gyud mo pag gate 2, gate 3 sa atoang pasakay mo gyud nang akuang pirmi paalala sa inyo ha, mga boss, ang atoang pasakay, pag gate 3 gid mo permi, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, mga boss, pag gate 3, gate 3 mo sa atoang mga pasakay ha. Muni akong tape sa inyo ha, mga boss, sa atoang mga pasakay. Pag gate 3, gate 2 jud mo. Ha? Gahapon, nag gate 3 atong pasakay, nag gate 2 pa, lahos jud no. Kutob sa 9 PM.
Okay? Mo ni mga boss ang akong mga tips sa inyo ha. Nagitoy gitri, pag-pick lang mo ana og usa ka buok tira mga boss ha. Pag-pick lang mo og usa ka buok mga bossing dire sa ato ang pasakay. Pagkuha mo dra og gito gitri sa ato nga pasakay, okay mga boss? Sana nagkaintindihan tayo. Kung di nyo naiintindihan ang sinasabi ko, pwede ko rin naman Tagalogin, okay? Magsabi lang kayo dyan, mag-comment lang kayo sa ating comment section, okay? Dyan sa baba mga boss. Ayan sa mga naglantaw di ay sa akong mga video kada adlaw, daghang daghang salamat. Sobrang appreciated ko po talaga yan, mga paglantaw ninyo sa akong video, ha? Maraming maraming salamat po talaga. Okay? And then ang ating pasure. Siyempre dito tayo pa sa ating pasure mga boss ha. Sa ating pasure, sure ba ni? Atong pasure kay 319. Ay mo kumpiyansa sa 319 og lubagon 316. Okay mga boss. TR mo ani. Sunod nato ay atuang pamusti. Okay, ang pamusti kay magito gitri pod ni mga bossing. Ay mo kumpiyansa sa tuang pamusti kay mugito o gitri pod ni mga boss ha. Muna ako mga tips na gihatag sa inyo ha mga boss. Pag gito gitri mo sa tuang mga pamusti. Okay? Ana. Kini nga to ang pasakay day mga boss, paalala no. Ako ni mga pinilian mga boss ha. Pinilian ko na siya usa-usa na mga number. Mo nang ingon ko sa inyo pirmi kada adlaw, pagpili mo og number na tulo or duha sa tuang pasakay. Okay, ang lasto na to mga boss, syempre di nato nakalimtan. Gahapon wa ko kahatag og lasto, sayang kaayo kay natay fair na 38 og katuang 76 kahapon. 400 in 4 75 and then 5 7. Okay? 1 3 and then 3 1. Mao na natong last pair mga boss, pag pick lang mo ra basig na amoy pamaris ani. Parisin lang ninyo mga boss ha. Atong last two pair kay mga hot ni mga bossing, okay?
Hat ni ato mga last topper, mga boss, ha. Di ni basta-basta pod, basin nyag mo buhagay og naamoy mga tinaguan dira sa inyuhang kaban ang pagpick mo sa atong last topper, mga boss. Sa mga ganahan sa lasto, pagpick lang mo, kuha mo sa atong lasto, mga boss, basig maka tiyam-tiyam day mo, mga boss, no, sa atong lasto. Proceed na tayo, boss, diri sa tuang hot kombinasyon karong adlaw. All draw ni, mga boss, ha. All draw ni. 3 1 unang kombinasyon nato, mga boss, ay 3 8 5. Kita ba, mga boss? Pasensya na, mga boss, ha, sa ako ang piltin pin kay wa na. Wa na mo agi. Agputol-putol na, mga boss, ang agi sa akong pentel pen. Mo pasensya na gyud kay mga boss, ha. 481 and the 4 250. Pag target rumble, mga bossing, ha. Muna akong pirming paalala, target o rumble, mga boss. 5. Ang 5 natin number ay 302, mga boss. Basig magbiga pa ning 30 kay grabe gid akong apas-apas na atong aging adlaw, grabe. Ako gid nagsigagukod, mga boss. Nakapansin mo, gibutang gina ako sa akong thumbnail, no, ang mga numero na hot. Yan, mga boss, magtarget og rumble mo ani, ha. Kung mas maayo, mag-rumble mo diretso kay wa ta kabalo kung unsay plastada sa mga numero na mogawas, ha. And then ika 8 na to, mga boss. Ikawalo na to, mga boss. 430. Ay, si, mali. Sorry, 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 mga boss. 403. Basig mo na ito magawas no, no? Ay kanay na to, mga boss, kay 138. 10. Ang ika-10 natin, mga boss, ay ito. Ika-10 natin ay 9 2 1, mga boss. Mag-target rumble mo, mga boss, ani ha. Og tuwaro na siya, mga boss, 6 2 1, okay? Atong extra, mga boss, naa pa ta extra, ha. Basig na mo agi sa extra, mga boss. Kini oh, atong extra, extra. Extra, mga boss, nagkabulbulon ako. Pasensya na mo kay Bisayang dako lagi ni si BOSSREN3DVLOG.
Extra na to, mga boss, kay 128 and then 810. Ay magkumpiyansa sa 810, mga bossing ha. 810 ay magkumpiyansa, mga boss. Okay mga boss, pag target o rumble mo ani basig na diri inyong swerte. Okay? Mga boss, diri lang natapos ang ato ang guide para karong adlaw. Og daghan-daghang salamat. Maraming maraming salamat po sa mga masugid natong tagapanood, no? Sa atong mga video na ginaadlaw, gi-upload kada adlaw. Daghang-daghang salamat po talaga sa inyo, mga boss. Kung maaari, palihog comment sa atong comment section para naman po na malaman ko ang inyong mga opinion. Okay mga boss? Diri lang ta kutob, mga boss ha. Ang daghang salamat and mo exit na ko, mga boss. Palihog og tuplok sa like and subscribe na rin, mga boss, sa atong BOSSREN3DVLOG. Okay, good luck mga boss and hope to win ta karong adlaw. Okay, God bless po sa inyong lahat, mga boss. Okay?